Mga katrops, welcome back ulit kayo sa aking channel Sports React P H at ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang tinawag nga daw na next Michael Jordan si Anthony Edwards at ang balitang nagsisimula na ngang magkagulo ngayon ang Los Angeles Clippers. Pag-uusapan na rin nga natin ngayon dito sa ating panibagong video ang balitang napareklamo na lamang nga daw ang Phoenix SUNS sa Los Angeles Lakers. Ayon nga mga katrops, sa ibinalita ni Tim Lukman ng E S P N, meron nga daw po isang N B A scout ang nagsabi na si Anthony Edwards ang susunod na Michael Jordan ng N B A. Bukod nga sa pag-a-average nito ngayong season ng twenty-seven point nine points, six point one rebounds at five point three assists per game ay hinahangaan rin naman nga po ang pagiging dominanteng two-way player nito sa loob ng court. Yes, kakaunti na lang naman nga daw po ngayon ang mga player na parehong dominanteng scorer at defender sa N B A kaya di na nga nakapagtataka kung maging isang two-way superstar na si Edwards na katulad ni Michael Jordan sa mga susunod na taon sa N B A. Samantala pumunta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan ngayon sa balitang nagsisimula na ngang magkagulo ngayon ang Los Angeles Clippers. Matapos nga mga katrops, na matalo ni Los Angeles Clippers sa kanilang game ngayong araw kontra sa Dallas Mavericks ay umabot na nga apat na laro ang kanilang kasalukuyang losing streak ngayong season at tatlo nga dito ay mula nang sumali si James Harden sa kanilang lineup. Kaya di na nga nakapagtataka kung bakit marami na nga sa kanilang mga fans ang nagsisimula ng magalit sa nangyayari ngayon sa kanilang team. May ilan na nga ditong nagsisisi na sa pagkuha ng kanilang team kay James Harden. Maging ang buong kupunan rin naman nga ng Clippers ay nagsisimula na rin naman nga magkagulo dahil sa patuloy na pagkatalo nila sa kanilang mga nakalipas na laro. Sa katunayan, pagkatapos nga ng kanilang game laban sa Dallas Mavericks ay wala na ngang umiimik na player sa loob ng kanilang locker room at nagiging intense na nga ang tinginan ng kanilang mga players. Kaya kailangan na ngang makakuha ng panalo ang kanilang team sa lalong madaling panahon kung gusto man nilang magkaroon ng confidence sa kanilang bagong lineup. Habang dumako naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan ngayon sa balitang napareklamo na lamang nga daw ang Phoenix SUNS sa Los Angeles Lakers. Bagamat man nga mga katrops, nabigo ang Phoenix SUNS na manalo sa kanilang game ngayong araw kontra sa Lakers ay sinubukan pero naman nga nilang maging competitive sa kanilang laban. Sa katunayan, nagkaroon pa nga sana sila ng pagkakataon na makapag-comeback sa Lakers matapos ma-steal ni Bradley Beal ang bola kay Austin Reaves sa isang ginawang inbound play ng Lakers sa huling mga segundo ng fourth quarter.
Ang kaso lang, tinawagan nga ito ng foul ng mga referee at bagamat man nga na-overturn nila ang tawag na ito gamit ang coach challenge ay tuluyan na rin naman nga nitong napigilan ang kanila sanang gagawing quick points para maibaba sana ang kalamangan ng Lakers. Kaya sa pagtatapos na ng kanilang laro ay hindi nga napigilan ng mga fans ng SUNS na magreklamo sa ginawang ito ng mga referee sa kanilang kupunan. Pero ayon rin naman nga kay Bradley Beal, hindi nga daw talaga sila naging agresibo sa kanilang laro, lalong-lalo na rebounding na siyang rason bakit nakakuha ang Lakers ng tatlong offensive rebound bago ang three-pointer ni Cam Reddish sa huling minuto ng kanilang laban. Yes, ito nga ang mismong dahilan bakit sila natalo kontra sa Los Angeles Lakers.
So yun lang nga mga katrops ang handog ko sa inyong storya ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo. Please like and subscribe my YouTube channel Sports React P H para sa iba pang storya at update patungkol sa N B A. Kitikits muli sa ating susunod na video.